Hello mga kaibigan, mga minamahal kong mga kaibigan, mga kakilala, mga kapatiran ko sa Panginoon, sa Luzon, Visayas, sa Mindanao. Ating kapatiran, naglilingkod ng ating, sa ating dakilang Panginoon. Ngayong araw, ako ay magpaparating ng, sa inyo ng magandang araw at kumusta kayong lahat sa inyong buhay at sa inyong mga tahanan. Ah, ah, na, nga nandyan kayo sa mabuting pangangatawan. Okay. So ako magsasalita ng mga salita ng Diyos, magbabahagi. Kaya ngayon, maririnig niyo mga minamahal, ako ay magtatagalog dahil uh, mayroong ibang sabi hindi sila kaintindi yung waray-waray. Siyempre, waray-waray yung salita ko. Kung di kayo maka, makuha niyo yung, yung salita kong Tagalog, talaga yan ang buhay, talaga totoo, waray. Waray-waray. <laughs> Ngayon mga kapatid, aking pamamahagi sa atin tungkol sa ating mga pananampalataya. So kailangan natin pa rin mag-usisa at magsaliksik ng banal na kasulatan. Hindi tama naman mga kapatid na tayo ay nandyan tayo na, na nagbabasa ng Biblia at sasabihin natin yung hawak mo na Bible ay tama. Mga kapatid, kailangan pa rin natin magbasa at mag-aral sa mga salita ng Diyos. So, yan ang sabi ng Banal na Aklat sa John chapter five verse thirty-nine. Saliksikin ninyo ang banal na kasulatan. Lahat ng banal na kasulatan. Kung ikinaakala ninyo na meron tayong buhay na walang hanggan. Kaya kailangan natin mag-usisa at magsaliksik ng banal na kasulatan. Kaya ngayon, ang pag-uusapan natin, mga kapatid, tungkol sa pagsasamba. Tayo ay nagsasamba tuwing linggo. Tayo ay nagpapasalamat ng ating dakilang Panginoon. Nagpupuri tayo at nagbibigay tayo ng uh, malakas na pagpupuri sa kahit nasa kabila tayo ng mga problema, mga karamdaman, o anuman nangyayari sa buhay natin. Pero ang Panginoon pa rin ang ating pinagmamalaki sa ating puso na makapagbigay tayo ng mga pagpupuri sa ating dakilang Panginoon. Ito ay nakakabuti Dahil ang Diyos marunong magtanaw, lalo na doon sa mga uh, sa mga anak niya na laging nagsasamba sa ating Panginoon. Ngayon mga kapatid, ang aking babahagi tungkol sa pagsamba. Pagsamba, kung ano ang araw, ang tama na pagsamba. Kung Sabado ba o Linggo. Sa ngayon mga kapatid, marami tayong narinig. Ang sabi nila, ang pagsamba daw ng Sabado ay yan ay tama. Tama naman mga kapatid kapag tayo magsamba ng Sabado. Hindi natin pwede isipin na mali ang pagsamba ng Sabado. Tayo namang mga born again Christian sa Pilipinas, tayo ay nagsasamba ng Linggo. Ang pagsimba natin ng Linggo, mga kapatid, tama. Hindi natin masabi ang pagsamba ng Linggo mali. Yan ay tama rin. Kaya, mayroon tayong babasihan ng Biblia. Ang sabi sa Biblia, ang Biblia, sa ating Biblia, King, King James Version, ang sabi nga sa Acts chapter twenty, verse seven. Sa Tagalog, at ng unang araw ng Sanlinggo, nang kami nagkakapisan upang magputol-putol-putulin ang tinapay. Ang Biblia nga ating nabasa, King James Version. Ang sabi sa Acts chapter twenty verse seven, ng unang araw ng Sanlinggo, na kami nagsama-sama upang putol-putulin ang tinapay. May dugtong pa yan mga kapatid, kung natin babasahin yan sa, sa Acts chapter twenty verse seven. Ha English naman, ha English King, King James Version, first day of the week, when the disciples come together to break bread full.
King James Version, nakalagay mga kapatid, kaibigan, ay first day of the week. Sa ating salita, sa Tagalog, unang araw ng Sanlinggo. Kaya ngayon, mga minamahal na kapatid, ano ba ang tamang araw ang pagsamba? Araw ba ng Sabado o araw ba ng Linggo? Kaya marami sa atin nagsasamba ng Sabado. Hindi natin pwede sabihin mali ang kanilang pagsamba. Sa Panginoon, tama ang pagsamba ng Sabado. At hindi rin pwede natin tayong mga, mga Kristiyanos na sasabihin ng Sabado, mali ang pagsamba. Hindi rin pwede na sabihin na nagsasamba ng Sabado, sasabihin ang Linggo, hindi tama ang pagsisimba. Mga kapatid, ang pagsamba, puro tama. Kaya ang Biblia, mga kapatid, kung atin saliksikin, basahin natin ang mga ibabang klaseng version. Atin mabasa sa New English Version, nakalagay doon, on the Saturday night, in our assembly, for the breaking of bread full. Sa New English Version, Saturday night. Sa ibang version. Sa King James Version, first day of the week. Sa ating Bible, unang araw ng Sanlinggo. Titingnan natin ang version sa ibang Bible, gaya ng Today English Version, nakalagay sa Acts chapter twenty verse seven, on Saturday evening, were gathered together for fellowship, meal full. So, makikita natin mga minamahal sa ibang version, gaya ng Today English Version, Saturday evening. Sa ibang version, sa New English Version, Saturday night. Kung kikita natin haliman ha King James Version, unang araw ng Sanlinggo. Alin ba tama? Saturday or Linggo? Mga kapatid, ang pagsamba sa ating Panginoon, kahit anong araw at kung saan ka nakatira. Halimbawa, doon sa Middle East, sa Saudi Arabia, ang pagsamba ng mga Christian Muslim sa Saudi Arabia ay Biyernes.
Friday ang panambahan ng mga Christian Muslim sa Middle East. Bakit Friday? Dahil ang unang araw sa kanila, Sabado. Kung bibilang ka ng seven days, Sabado, Linggo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes. Sa Middle East, seven days, Friday ang kanilang pagsamba. Kaya ang pagsamba kahit saan, pwede tayo sumamba o saan man tayo nakatira. Halimbawa, sa Amerika. Sa Amerika ngayon, gabi, sa pagkaalam ko, sa atin araw, iba-ibang araw, iba-ibang panahon. Balikan natin ang, ang Biblia. Ang sabi, unang araw ng sanlinggo. Diba? Sasabihin naman ay, eh, eh, nagko-contradict. Sa ibang version, Saturday English version, Saturday evening. Sa New English version, Saturday night. Pero sa atin naman, ang Biblia, King James Version, first day of the week. Sa atin pa, sa ating isipin, Linggo. Bibilang tayo. Ano ba ang unang araw sa Pilipinas? Ang unang araw ng Pilipinas dito sa atin sa Pilipinas, natural, Lunes. Diba Lunes? Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo. So, ang unang araw sa Pilipinas, Lunes. Ang ikapito, Linggo. So, ang pagsamba ng Linggo ng mga Christian, lahat ng religious group, Linggo, tama ang pagsimba. Hindi mali ang pagsamba ng Linggo. Punta naman tayo doon sa sinasabi ng Biblia nga unang araw ng Sanlinggo sa Acts chapter twenty verse seven. Saan ba lugar yan? Yan ay sa lugar ng mga Hudyo sa karaan na panahon. Ano ang unang araw sa karaang panahon ng mga Hudyo? So, ano ang unang araw sa kanila? Alam ba niyo mga kapatid, anong unang araw sa karaang panahon? Ang unang araw sa unang panahon ay Sabado. So, unang araw, Sabado, bibilang ka ng Sabado. Sabado, Linggo, Lunes, Martes, Miyerkules, Biyernes, Sabado. Natukma ang bersyon ng Biblia, New English Version, Saturday night. Ibig sabihin, ang ikapitong araw, nags- nagsamba sila sa karaang panahon, Saturday night. Base sa the English Version, on Saturday evening, we gathered together for fellowship meal food. Ibig sabihin, mga kapatid, ang pagsamba ng Sabado, tama. Ba't naman tama, ba't ibang version sa King James Version?